Ikaw ba yung naglalaro? So, papasukin na natin, mga idol. Lahat, please panoorin niyo tong video na to dahil papasukin ko na naman yung bahay na may nagmumultong bata, mga Uy. Wow. Pasukin natin, guys. Pwede ba akong pumasok dito? Guys, walang tao dito, mga idol, oh. Pero gumagalaw kanina yung pintuan na ito, mga idol. Saang sulok ka? Batang elemento, nandito ka pa ba? My goodness. Wow. Oh my God. Dito, guys. Andyan ka ba sa kabilang silid? Puntahan natin, mga idol. Ayan guys, naririnig natin. Parang iba yung boses, guys. Wow. Ikaw ba yung naglalaro? Saang sulok ka dyan? Pwede kang magparamdam sa akin. Huwag kang matakot sa akin, batang elemento. Nandito ba yung ina mo dito? Sa silid na to? Dalawa ba kayo dito?
Sige na, magparamdam ka. Hindi ako nananakit ng mga elemento o kaluluwa. Gusto ko lang makausap kayo at may mapatunayan na totoo kayo na gumagala dito paggabi. Yung may-ari ng bahay, umaalis dito. Umalis kasi nagpaparamdam daw kayo dito. Natatakot yung may-ari ng bahay na ito. Ngayon pwede kayong magparamdam sa akin. Lumipat ka ba dyan sa kabila? Ayan pa rin yung kulambo. Oh my goodness. Ayan, oh, naglalaro na naman yung bata guys. Oh. Ayan guys. Ayan yung bata guys. Oh. Nakatalikod mga idol. Ayan oh. Nakikita nyo ba guys? Ayun. Ang bata. Nasa likod ng kulambo mga idol. Ayun yung espiritu niya guys. Oh. Naglalaro. Ayan. Ayan guys. Nakikita natin yung espiritu. Ayan oh. Ayan oh. Ayan siya guys oh. Hindi kita sasaktan, batang espiritu na nandito ngayon. Nakikita kita. Nasa likod ka ng kulambo na yan. Yan. Sige, laro ka lang dyan. Hindi kita sasaktan. Nandito ba yung ina mo? Nandito ba yung nanay mo? Sa loob ng ano na to? Silid? Ayan. Parang umalis mga idol. Pag may nahagip yung camera natin mga idol, pwede kayong mag-comment sa ating comment section guys. Kung may nakita kayong kaluluwa dito mga idol. Nandyan ka pa ba? Pwede kang maglaro dyan. Hindi kita sasaktan dyan. Sige na, maglaro ka. My God. Tumakbo na naman dito mga idol. Andito na naman nagpaparamdam guys.
Nandiyan ka ba? Batang elemento, nandyan ka pa ba? God, andyan talaga siya, mga idol, oh. Naririnig natin yung mga espiritu nila, mga idol, yung mga kaluluwa nila na nandito sa loob ng bahay na to. Nandito sila, guys. May umiiyak na bata kanina. May naglalaro dyan sa likod ng kulambo na yan, mga idol. Yung bata, guys, naglalaro siya sa loob. Nandito talaga sila. Ewan ko kung bakit hindi sila makaalis. Ayun o. Parang nilalaro na naman, mga idol. Guys, nawawala. Parang tumatahimik. Parang nasa ibaba siguro to. Nandito ka ba sa itaas? Sige na, maglaro ka na dyan. Ay, kumakalabog. Uy! Ano yun? Umiiyak, mga idol. Nandiyan ka ba sa baba? Ayan. Ayan, guys. Parang nandito, mga idol. Parang nandito siya. Saang sulok ka dito? May naririnig tayo, mga idol. Pwede kang magpakilala sa akin.
Tao, tama, parang may tao dito mga idol. May tao ba dito? Parang may sumisitsit sa akin dito. Sino kayo? Parang elemento yun guys. Parang sinusundan ako ng sumisitsit guys mga idol. Ayan. Itong silid na to guys. Yung pagpunta ko dito mga idol, bumukas yung bintana na yan guys. Wow! May umiiyak na naman mga idol. Umiyak na naman yung ina. Yung parang nanay ng batang elemento guys. Ayan o. Naririnig natin mga idol. Nandito lang sa paligid sila. Nandito lang sa paligid sila mga idol. Maglaro ka. Wow. Ayan guys. Saan solo ka dito sa bahay na to? Bata, nandyan ka ba? Pwede ka bang magpakita sa akin? Uy! Pwede kitang sabayan sa paglaro mo. Sa paglalaro mo dito, pwede kitang sabayan. Saan ka na? Ba't hindi ka na nagpaparamdam? My goodness. Nandito lang talaga sila mga idol, no?
Yes. Lalabas na tayo. Mga idol, umiiwas sila sa atin. Ayaw nilang makipagkausap. Nung unang punta ko dito guys, grabe yung paramdam nila. At ngayong gabi na to mga idol, ito yung bahay na pinuntahan ko dati na may batang nagpaparamdam at saka yung ina guys. Parang ina kasi parang babae kasi yung nagpaparamdam mga idol.